So ayan guys, magluluto naman ako ng udong. Wow, secret. Lalagyan ko pala siya ng ito na maliliit para mayroon lasa. Ayan, ginisa ko muna yung hipon na maliliit na ano, tuyo. Tapos ilalagay ko na yung aking repolyo na hiniwa-hiwa. Lalagyan ko guys ng tubig para maluto yung repolyo. Bago ko ilagay yung udong. Siyempre, lalagyan ko siya ng soy sauce tsaka oyster sauce. Lagyan ko muna siya ng konting asin. Nakatansya na yan. Nilagyan ko pala guys ng scallop yung aking. Ayan, marami. Nilagyan ko pala ng scallop yung aking udong. 5 piraso na scallop. Tapos lalagyan ko pa siya ng oyster sauce ngayon. Ayan, lalagyan ko siya ng kunting oyster sauce. Kunti lang. Siyempre, hahaluin ko na siya. At ilalagay ko na pala guys yung udong. Ayan yung aking hinalo na, ayan ang aking lutuin na udong. Siyempre, sisimutin natin. Hindi bawal magsayang, mahal yan. Ayan. Dry kasi yan, kaya kunti lang yung sabaw na aking nilagay. Parang ano ba, kanton ang aking pagkaluto dyan. Ayan, hintayin ko muna na maghiwa-hiwalay ang udong. So ayan guys, lagyan ko pala siya ng sili para medyo maanghang. At lalagyan ko pala siya ng white pepper. Ayan, lagyan ko siya ng white pepper at hahaluin ko na siya para maghiwa-hiwalay na yung udong. Ito yung udong dito. Udon to udon. Pero ang tawag ko nito udong. Ayan, masyadong marami yata. Parang kumunti yung repolyo. Masarap to siya guys pagka naluto na.
So, ayan, ihahalo ko na yung aking hinimay-himay na celery. Maganda sa health yan. Pinapakuluan lang. Inumin yung sabaw. Ito. Ito. Kung makabili kayo nito guys, pakuluan nyo lang. Tapos inumin nyo yung tubig. Good for health daw. Ginawa ko na yan. So, ayan ang aking niluto today. Lunch namin ni Aswang. Marami pa yung sabaw. Patuyuin ko to. Yan lang ang aking nilagay, yung sahog. Kasi yung karne ay frozen, kaya hindi ko nilagay ng karne. At saka yung hipon, naka-frozen. Tikman natin guys kung anong lasa. Tama lang yung lasa niya. Maanghang siya kasi nilagyan ko siya ng sili. So, ayan lang guys ang aking video today. At ang aking yummy yummy na udong. Kain tayo.